Hi guys! Magandang araw! Siguro ang tinatanong ng ilan ay ano nga ba ang ginagawa pag pina-evaluate na ang original transcript of records? So ganito po yun. Hinahanapan nila ng equivalency yung courses or yung mga subjects na kinuha mo sa mga colleges or universities na pinag-aralan mo sa Pilipinas. So may dalawang options na itatanong sila. Uh, gusto mo bang evaluation by course or evaluation by a subject? Ako dati, ang ginawa ko ay evaluation by subject. So lahat ng mga subjects mula sa bachelor's degree, masteral degrees, doctorate degree, ay hinanapan nila kung may equivalency dito sa bansang Amerika. And then after a while, uh, sa report nila, sasabihin nila kung ano yung um, equivalency ng degree mo dito sa Amerika, ilan yung credit units na accredited dito. Hi guys, magpatuloy po tayo. Ang tinatalakay ko dito na proseso ay kung ang teacher mula sa Pinas ay nagbabalak siya na mag-apply bilang uh, guro dito sa Amerika based sa kanyang sariling sikap. So ibig sabihin, hindi siya gagamit ng ahensya or kung ano paman. Kasi yung mga iba, uh, nag-ahensya daw sila. It takes a lot of uh, money, nearly one M, yun ang nababalitaan ko. Pero lahat ng mga dokumento, ibibigay lang nila sa ahensya nila na nakita nila or alam nila, and then yung ahensya na daw yung bahala na mag-advise sa kanila, mag, uh, sabi sa kanila kung ano yung mga next steps na gagawin. Kaya, pero kung mag sa sariling sikap ka sa iyong pag-apply, as in ikaw lang talaga, then ikaw yung bahalang mag-prepare uh, ng mga dokumento mo, magpa-evaluate.